Lord, ikaw na ang manguna sa lahat ng aking gagawin ngayong araw. Panginoon, thank you for this brand new day. Alam namin na magiging puno na naman ng iyong presensya ang araw na ito. Salamat sa mga ibinigay mo sa akin kahapon at alam kong patuloy po ang blessing na ibibigay mo sa akin sa araw na ito. Yes, Lord, nasa gitna po ako ng malalaking problema ngayon. Pero nararamdaman ko pa rin po ang pagpapala mo sa aking buhay. Nararamdaman ko pa rin na hindi mo ako pinababayaan. Alam kong sasamahan mo pa rin ako sa araw na ito. Lord, please bless all the things that I will do today. Lahat po ng aking gagawin, gawin niyo pong productive. Lagi niyo pong bigyan ng inspirasyon ang aking mga gagawin today at mga gagawin sa mga susunod na mga araw. Alam ko po na hindi niyo ho iiwan at patuloy na sasamahan. Alam kong alam niyo ang lahat ng nangyayari sa akin. Alam kong alam niyo ang lahat ng mga problemang dumadating sa aking buhay at alam kong alam mo kung paano ako bibigyan ng guidance sa araw na ito. Gawin niyo pong safe ang lahat ng aking plano today. In Jesus' name I pray. Amen.